Ito guys, ang atong lutuon ngayon ay nilagang baboy. Ano? Pinakuluan ko na yan at hinugasan at nilagyan ko ng luya. At ating balikan guys. Okay. Ayan guys, ato nang i-open at ato nang ilunod lahat na kasi inaano ko na ang karne. Ah, lata na sa Bisaya pa. Lata na sa Tagalog. Ano, iwan ko, hindi ko alam. <laughs> Andito na oh, mayroong uh, sayote. Wala akong kalbasa. Ang ano ko ay um, potato. At may sibuyas dahonan at saka onions. Ayan na guys, ang ating mga gulay. Maya-maya, ating balikan kasi para palutuin muna natin ang mga gulay. Okay?